Okay mga bro, ayan. So ngayon mga bro ay nag-check up ako ng aking C V T. Ayan, mga panggilid ko sa aking Click one two five. Ayan, dahil magbibiyahe ako ng long distance, no? So last na naglinis ako nito, no, nung nagpalit ako ng flyball, no, na eighteen grams. So nasa four thousand kilometer pa lang siya. Ayan. So ngayon mga bro, umabot na siya ng, ayan, share ko lang to sa inyo mga bro. Umabot na siya ng twelve thousand. Check natin sa total. Ayun, twelve thousand five hundred eighty-one kilometer. Ayan. No, so nasa twelve thousand plus na siya. Bago na naman ako ngayon nag, uh, check up ng C V T, no? Kasi nga magbibiyahe ako ng long distance. Ayan, so okay pa naman lahat ng mga gamit mga bro. Kaya lang mas maganda talaga yung nag-check up, no? Huwag natin hayaan. So hindi pa naman nagbabago yung bilis, ganun pa rin yung yung tuli niya, no? Yung regular na takbo kay one hundred four, no? one hundred four, one hundred five. Ayan. So sa Monday, maglo-long distance na naman ako, kaya nag-check up ako. So nililinisan ko lang mga bro, no? Sobrang kapal na nung ano, nung alikabok sa loob. So yung alikabok sa loob mga bro, yun yung uh, dahilan ng pag-i-slide. Kaya madaling mag-slide yung belt, tsaka yung kanyang clutch lining, no? Tsaka bola-bola. Madaling mapudpud dahil dun sa alikabok. Yan. Kung mapapansin nyo mga bro, sobrang kapal na nung alikabok, no? So tama lang talaga na uh, mag-check up. Ayan. So sana ba itong, so dito sa torque drive mga bro, ayan, mapapansin nyo yung gilid nito mga bro, nandiyan nakakapit yung alikabok. Ayan, oh. Ayan. So sobrang kapal na mga bro, no? Yan ang nakakasira ng uh, belt. Madaling mag-slide yung belt dahil sa kapal ng mga dumi na yan. Oh, yun. So ganun din sa kabila mga bro. So lahat yan, puro madumi na mga bro. Oh, tingnan nyo mga bro. Ayun. Yung kapal ng, oh.
Okay, so dito mga bro, itong bearing dito sa gilid, no, ng C V T cover, ayan, no, yung may bearing yan dito, tulad nito, yung bearing na yan mga bro, no, pagka naglilinis ako, pinapatakan ko lang yan ng konting langis. So patak lang kasi kakalat din yung langis. So para hindi siya mag-ingay, hindi siya magkaroon ng ngaw-ngaw, no? Okay, tapos dito meron pa ako mga share sa inyo mga bro, no? Sana ba yun? Yung ito lang mga bro, yung napansin ko, yung belt dito, yung sumasayad na dito sa ilalim. Ayan, mapapansin nyo, meron na siyang uh, gas-gas, no? Malinis na. Ayan, so dapat kung meron lang bagong belt, no, na original, mas maganda siguro kung palitan na rin to. Kaya lang, wala pa akong pampalit, no? So, ayaw ko kasi magpalit ng local, no? Gusto ko yung genuine din para ganun pa rin yung lakas yung hatak. Kung sa bagay, ito pa naman eh ganun pa rin yung takbo, hindi pa naman nagbabago yung takbo niya. Kaya lang, kapag ka mayroong tama dito sa ilalim, ibig sabihin, maluwag na yung belt, no? So, pero hindi ko pa naman siya nararamdaman na nagbabibrate. Kasi pagka nagbabibrate mga bro, una-una, halimbawa, pag inarangkada niyo, tapos malakas yung vibration, so una-una mga bro, ang diferensya nun ay belt. Kaya dapat magpalit na kayo ng belt. Okay? Tapos, i-check din ninyo dito mga bro, yung kanyang slider face, yan, no? Pagka may kanal na, ibig sabihin mahina na yung hatak niyan. So, dapat pantay na pantay pa yan, no? So, ito sa akin meron na konti, pero okay pa naman siya. Ayan. Tapos, ito. Check din natin to mga bro, no? Pag okay pa o hindi na. Kasi ito yung uh, naglalaro doon, yung pinaka-slider niya. Kapag uh, binirit mo, tapos bubuka yung slider, so tatakbo, ito yung gumagana, no? Tumutal tumutulak. Ayan, importante din to mga bro. Okay.
Pagka maluwang na to o kaya may damage na mga bro, isang bagay yan na nagkakaroon siya ng halinghing. Ting, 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 ting. Gumaganon-ganon kapag ka umaandar siya ng minor. No? Kaya dapat check up, check up din talaga. Ayan. Okay, tapos ano pa ba? Bola-bola. Ayan. So yung nilagay kong bola-bola na eighteen grams. So, after ko nilagay ito, eh, nasa four thousand kilometer pa lang. So, ngayon ay nasa twelve thousand plus na, no? Ayan. So, okay na okay pa siya mga bro. Ibig sabihin, magandang klase rin pala tong ano na to. Plyball na to or bola-bola. Ayan, no? So, wala pa siyang damage. Wala pa siyang kakanto-kanto. Bilog na bilog pa siya mga bro at makinis na makinis pa. Ayan. Okay. So, ang diskarte ko dito pala mga bro, no? Uh, bumba-bumba lang ako ng hangin, no? Kasi nakikita ko dun sa iba, no? Sinasabunan, nililinisan, no? Binabanatan ng ano yun, C V T cleaner. So, ginagamitan ng kung ano-ano. Okay lang, no? Siyempre, kung yun ang mas maganda sa inyo, di okay, no? Pero ang sa akin lang naman mga bro, no? Base dun sa, sa experience ko, pagka kasi sinasabunan, sana naman isprihan dit pagtapos na patuyuin, isprihan ng uh, kaunting langis, no? Para hindi madadamage yung, hindi siya magkakaroon ng mga kalawang sa loob. Tulad yan, maging mapapanatiling makintab yung kanyang uh, ano to, uh, axle, ayan. Pati itong sa kanyang sigunyal, no? Ayan, no? So kasi pagka ginamitan mo yan ng mga iba-ibang chemical mga bro, no? So minsan pag napabayaan yan, pag uh, tumagal lang siya ng kahit ma six months, pagbukas niyo ulit, puro nakalawang yan. No? Kaya ako mga bro, ano mo, diskarte ko dito mga bro. Hangin-hangin lang, no? Kailangan lang matanggal yung mga likabok. So hangin lang ginagamit ko mga bro. Ito lang, air duster. Ayan. No? Ano? So, ano? Tama lang na ilipad yung mga ano, yung mga alikabok na nakakapit. Kasi yun ang naging dahilan ng pagka-slide ng mga belt, uh, slider, pagkapudpud, no? Parang grinding compound sa loob. Ayan. So kaya ang panglinis ko, hangin lang. So, so pagkatapos kong hanginan yan mga bro, pupunasan ko lang siya ng tuyong basahan. Okay, so malinis na, no? So yun lang diskarte ko mga bro. Tapos wala akong masyadong binabago-bago dyan mga bro, pinapakialaman, no? Binabalik ko lang dun sa standard, sa dati. Basta't ang importante, maganda, maayos, at tanggal yung alikabok, malinis. Okay? So, Kasi mga bro, kapag ka ginalag, nilalagyan ng kung ano-ano mga bro, mga style-style, so doon madaling masira. Sa halip na umabot pa ng ten years or thirty years yung motor nyo, so umabot na lang ng three years, wala na, laspag na, no? Kaya dapat yung pag-check up, okay lang yan. Pero wag na yung maraming ano, style. Okay? So tapusin ko na lang muna ito mga bro, no? Yan, tulad nito, yung kanyang bola-bola. Ayan, no? Grabe yung alikabok, no? Grabeng kapal. Tulad nito. No? Yan. Okay, so tapusin ko na lang. Tapos i-share ko na lang sa inyo mamaya mga bro. Paandarin ko. Para marinig nyo yung andar ng motor ko. No, kahit umabot na siya ng twelve thousand, ilan ba yun? Uh, check natin. twelve thousand five hundred eighty-one, no? Ayan. Pero paparinig ko pa rin sa inyo mga bro yung andar niyan mamaya pagtapos, no? Napakaganda pa ng andar niyan mga bro. Wala kang masabi. Kahit sa takbuhan ito mga bro, lumalaban to, walang inaatrasan. Kahit pumalo lang ako ng one hundred eight. Yun mga bro, walang walang burit yun, walang <laughs> walang ano, walang kasinungalingan mga bro. Totoo talaga yun. Hanggang one hundred eight lang ako mga bro. Pero halos lahat dinadaanan ko lang sa highway. Totoo yan. Okay. Okay, so dito mga bro, ayan. So ito, ito yung sinasabi ko na na ginagrasahan mga bro, no? Yung torque drive bearing. Ayan. Yung dito sa side na to mga bro, stick bearing yan, no? Madali lang siya grasahan. So yung, kailangan yung paggrasa natin mga bro, konti lang para wag tumalsik sa labas, no? Doon lang mismo sa stick bearing. So pero dito sa loob mga bro, ayan, yung ball bearing, maliit na ball bearing sa loob, mahirap siya grasahan, no? Kasi nandun siya sa ilalim. So pagbabaklasin natin mga bro, magkakaroon siya ng diferensya. Dapat pag binaklas natin, papalitan natin bago. So ganito ang diskarte dyan mga bro.
no, kung paano grasahan. So, hindi na siya kailangan uh, baklasin kasi bago pa yan eh. Maganda pa yung bearing na yan. Ayan, no. So, kung nakikita doon sa loob mga bro, naka-open yung ball bearing na maliit, no. Ganitong diskarte mga bro. Kuha lang kayo ng uh, tulad nito mga bro, no. Uh, ano to eh, uh, welding rod. Ayan, pinitpit ko yung itong dulo. Ayan, yung dulo. Tapos binaluktot ko siya. Parang parang kutsara na nakaganon. Ngayon, ito mga bro, ito yung lalagyan ko ng grasa. Ayan, oh. Ayan. Papakita ko sa inyo yung technique mga bro. Ayun. Okay, may konting dumi, tanggalin natin yan. Yun. Yun ang diskarte mga bro. Ngayon, ito. Dudukutin natin yan mga bro sa loob, no? Pagdukot na ganun mga bro, ilalagay natin sa bearing, hihilain natin doon. Isusubo natin doon sa bearing. Ayun. Okay. O, kita nyo mga bro, pumasok na sa bearing yung grasa, no? Isinubo ko doon sa bearing. Ayan, oh. O, kuha ninyo mga bro. Kuha ninyo ang diskarte. Okay. Yan, lalagyan ko pa ulit. Ayan. So, hindi man siya maubos, mayroon matitira, pero at least mga bro, nadagdagan yung grasa doon sa loob. Yan. Meron akong kutsara, kutsara. Ayan. Tapos lalagyan ko na naman siya, oh. Dudukutin ko naman at isasaksak ko doon, isusubo. Ayan. Okay. So, yun lang ang diskarte mga bro. Okay na. Oh, ubos na. Ayan. So, pagka ganun mga bro, hayaan na natin yan mga bro. Kasi pag umandar yan mga bro, matuloy yung takbo mo, malakas yung ikot, yung grasa na yan, kakalat yan doon sa loob, papasok sa maliit na ball bearing. So, yun yung sinasabi ko, dapat magrasahan para hindi magkaroon ng ingay o ugong dito sa loob ng C V T. Okay? Yan. Okay, ayan. So, magbabalik. Uh, ikakabit ko na mga bro. No? Mag-assemble na ako. So, ganun lang. Simpleng-simple lang. Okay. Step number one. Ayan. So, malinis na yan mga bro. No? Uh, bumbahan ko na ng hangin lahat.
So meron kasing flyball na may plastic cover dito at kabila wala, open lang tulad nito. So pagka ganun mga bro, kailangan pag-aralan natin yung ikot niya kung saan papunta. So dapat yung may cover, yun yung tumatama dito sa slider, slider piece. Okay. Okay. Ayos. Okay. Ayan. So meron pa akong isang technique mga bro, no, na isi-share ko sa inyo. So para dito sa paghigpit o pagtanggal ng nut dito sa sa torque drive at saka dito sa uh, sigunyal, yung nandito sa drive piece. Okay. Ayan. So meron akong sakit. Ayan. Meron akong ito yung pang-lock, no? Ayan. So dito mga bro, meron akong impact wrench. Ayan. Pero hindi ako gumagamit ng impact wrench. Kasi mga bro, yung impact wrench, malakas magbaklas yan, malakas maghigpit. Kaya lang mga bro, yung vibration ng impact wrench ay malakas din. Ayan. Kaya kapag ginamitan mo siya ng impact wrench, sa lakas ng vibration, prrrr, no? Mag-uumpugan yung kanyang granahe sa loob. So doon magkakaroon ng konting lamat, no? Magsisimula yung pagka-damage ng transmission. Okay mga bro, ganun dapat mga bro. So dito, gagawin ko mga bro, mano-mano lang. Meron akong pangkontra at meron akong panghigpit. So kahit anong higpit niyan mga bro, no? Kahit sabihin natin ubusin ko pa yung lakas ko dyan sa paghigpit lang para hindi bumitaw, hindi maapektuhan yung loob, no? Ganun lang, no? Ayan. Okay. Kasi hindi ako gumamit ng impact wrench.
Okay. So, dapat nga mayroon akong uh, torque wrench para alam yung lakas. Ah, yung lakas, yung sukat nung higpit, no? So, mayroon akong torque, torque wrench mga bro. Kaya lang hindi ko dala-dala eh, nasa bahay ko, no? So, pinakita ko lang, ang may importanteng i-share ko lang mga bro, yung paggamit ng impact wrench. Hindi, la, hindi sa lahat ng parts kailangan natin gamitan ng impact wrench dahil madadamage din yung ating makina, no? So, ito mga bro, ginagamit ko lang tong impact wrench dun sa cover, no? Dito sa mga otso na tornilyo, pagtakip ng cover, no? Yung mga uh, maliliit na tornilyo, paikot. So, ginagamit ko rin to sa makina mga bro. Pero, depende sa dapat paggamitan, no? So, dapat marunong tayo gumamit ng impact wrench sa tama para hindi madamage yung ating makina. Ayan. Kaya dito mga bro, pag higpit niyan, hindi ako gumamit ng impact wrench. Mano-mano lang ginagawa ko. No? Pangontra, so ito. Yun. So, higpit pa ulit. Okay. So, sa higpit ko na yung mga bro, tansyado ko na, okay na. Pero pag hindi niyo kabisado mga bro, gumamit yun ng torque wrench para alam niyo yung sukat, pagbaklas at pagkabit. Yan. So, yun lang mga bro ah. Pati dito. Yan. So, ito, ibang sakit din to. Ito ay uh, twenty-two. Yan. So, ganun din ginagawa ko mga bro. Hindi ako gumagamit ng uh, impact wrench dito. Nagmamano-mano lang ako dito mga bro para maiwasan yung pagka-damage ng makina. So, mas lalo dito mga bro dahil ito naman ay nasa ito ay nasa sigunyal, no? Kaya kung gagamitan natin ng impact wrench, prrrr, so sa lakas ng vibration na yun mga bro, magkakaroon ng, hindi man natin makita na magkaroon ng damage yun, pero sa pakiramdam ko lang mga bro, madadamage, nadadamage talaga yun ng konti sa loob. No? Yung piston, connecting rod, so ano pa yun? No? Sigunyal, bearing, sa lakas ng impact drive, impact wrench. Kaya ang ginagamit ko, ginagawa ko mga bro ay mano-mano lang ito. No? Yan. Para maiwasan yung pagka-damage. Yun. Okay, so hawakan lang natin dito mga bro. Yan. Ayan. Ay higpit. No? So, wag naman sobrang higpit. So, lahat ng bagay may nasisira yan pagka sobra. No? So, dito sa ilalim, pwede rin, di ba? So, kailangan nakaplastar lang ng maganda. So, sinishare ko lang to mga bro, no? Para magkaroon din kayo ng dagdag kaalaman, uh, idea. Yan. Hindi naman sa akin, hindi naman tutorial yan. So, share lang. Yun.
Kaya yung motor ko mga bro, kahit umabot pa ng thirty years mga bro, kahit baklas kabit, baklas kabit, walang nasisira. No? Walang na... Yung iba kasi, ilang taon pa lang mga bro, na-overhaul na. O kaya, lost thread na, yung mga thread. No? Sira-sira na. Yan. So sa akin mga bro, kahit thirty years pa yan mga bro, mayroon akong motor na umabot ng twenty years plus. Sariwang sariwa pa yung mga tornilyo, lahat ng mga thread, walang damage mga bro. No, dahil yun, marunong ako sa mga technique dyan, no? Mga paraan para maiwasan yung pagka-damage. So alalahanin mga bro, share ko lang yun, no? Hindi naman ako nagmamagaling. Share ko lang sa inyo para maingatan din yung inyong uh, motor, inyong scooter, inyong Click V three, no? Hindi lang sa Click, lahat ng mga motorcycle. Okay. Ayan, so nabuo ko na to mga bro, pero wala pa siyang takip, no? So pagka ganyan mga bro, papaandarin ko muna para makita ko yung uh, sitwasyon ng belt, no? Para ma-check ko kung okay yung ikot ng belt. Ayan. Ayun, okay. Ayos mga bro. Okay, ayos na mga bro. Ayan. So, start natin mga bro. Para mapakinggan natin yung andar. Ayan. Okay. Yun. Okay, mga bro. So, okay na okay pa rin yung andar mga bro, no? Ayan. So, dati, yung minor niyan, mataas. No? Tapos, binabaan ko ng konti. Ayaw ko kasi ng sobrang taas yung minor.
Na naka-minor pa lang siya, maabanti na. Yan. Kaya, ginawa ko mga bro, in-adjust ko yung minor, no? Binabaan ko ng konti. So, ano lang siya, ah, half turn lang doon sa kanyang hair adjuster, uh, adjustment sa throttle body. Ayan. Okay. Ayan. Okay. Ayan. So, napakaganda pa rin mga bro, no? one hundred percent pa rin. Napakaganda pa rin ang andaran. Halos di nga marinig ng gusto eh. Oh. Pasok ko yung cellphone sa ilalim mga bro. Okay. So, yun. Yun lang mga bro, no? Yung mga pailan, ilan-ilan, pailan-ilan ng mga diskarte, yun, para maiwasan yung pagka-damage, no? Yung mga dapat gawin at saka hindi dapat. Yan. So, share ko lang sa inyo yun mga bro, no? Okay, sa next time na naman mga bro, pagka nag-check up na naman ako ng Click V three ko, so share ko na naman ulit sa inyo yan mga bro.